Yan, nagpapasok ka na oh.
Good morning, everyone!
Hmm, si vloggeris naman. Hello, vloggeris!
Hi! Ah, hi daw.
Hi!
Hi!
Hmm? Saan tayo? Nasa parking! Punta kaming Ocean Park with Elsa.
Bunso ni Telo. Panganay niya.
Ocean Park with the triplets. Anong date ngayon? Today is April nine, holiday.
Araw ng?
Araw ng Kagitingan. And pupunta kami sa Ocean Park. Kasama si... Wait. Donna.
Kasamang anak. Ano ako?
Ayan, para makita sa video. Si Ate Charlie. Ayan ang may mga dalang anak.
Eh, Miggy, dito ka sa akin. Kuya.
Si Ate Cindy.
Ay, ma.
Sama na tingin si... Si Kuya Mickey!
Hi.
Say mo hi! Hi! Para makita mo self mo.
Hi! Ah, pogi-pogi pa si Gab.
Ah, para, para makita mo naman si Ate Crystal dito, ah.
No, si ate. O, bidyo mo si ate. Hello. Hello, si mami. Si vlogger naman.
C C T V, C C T V.
C C T V?
C T V, C C T V yan. Oh, yan o, kita mo mo.
Kuya Miggy.
Kuya Mickey, hi! Inaway mo?
Ayun. This is kay Ate Kistay.
Yes! Pabidyohan mo si Rafa nagka-cry.
Ah, bidyo mo si Rafa.
<laughs> Say,
Ate
hi, Gaga!
Sa likod ni mami.
Bogo, Bogo.
Ate Charlie, si Ate Charlie. Ito po yung food namin.
Mommy, baby.
Yes. So, yung ito nag-i-eat ng burger. Ada, dali, kakain tayo, kakain.
Gogo na tayo sa Ocean Park.
Ate Kistay.
Kakain si Gaga. Kakain si Gagam. Uy, hindi yan. Um, sarap yung food mo.
Mm. Gahaba.
Gagam, saan ka, Gagam? Para ma-watch mo yung self mo sa T V. Ayan, may penguin!
Ito pala yung ano, biodome.
Oo nga. Hi guys, so nandito na tayo sa Ocean Park. Eh, dito yung mga rates nila.
Ayan na, ayan na. Yan, picture sila. Ang galing naman ni Kuya Miggy. Hi! You like that? Sakay tayo dun, oh. Tama yun, ikot-ikot.
Ano yung meron sa?
Yun dito sana.
Ah.
Hi guys, nandito na kami sa loob ng Ocean Park.
It's me again.
With my cousin. <laughs> And ito na yung triplets. Wow!
Smile! Smile! One, two, three.
This trip is for triplets. Kukunin eh.
Dapat na yung pan. May isa.
Ha?
Yung isa. Tilapia. <laughs> Loko tuminang to.
Rafa, how's the fish?
Wow!
Wow!
Wow! Look at that!
Ano yun?
Ano ginagawa ko dyan?
Asa si Kuya Miggy?
The fish.
Like type top?
It's a fish.
Fish! Ah, di ba? Ang lalaki ng fish. Mamaya meron buhat.
Buhat.
Buhat, I want to see.
Hindi, gusto daw niyang tap-tap. Mm, naku po!
Nako, napahili pa.
Mm.
Kuya Miggy, what's that?
Cichlids. Cichlids. Cichlids.
Aray ko! Nangangapa! Koi fish!
Gagab! Rafa!
What do you see? Koi fish!
Ang dami naman fish. Saan banda? Wow! Wow! Laking aquarium!
The fish.
Ang fish. Parang hindi ako mawala.
Wow!
Miggy, that is the stingray.
Ah, you.
What the?
Oh, ito yung piniprito ni Auntie.
O yan o, kuya. Oh, yan.
Mama, the white, white, white.
Why? Ito, ang galing mag-swim ng fish.
Yan yung piniprito ni Auntie.
Are you my face?
Nakahuwag ka
Wow!
Tapos, uy, laki!
Wow! Wow!
Oh, want to swim with them? Come on!
No, no,
No?
Come on! Come on! Come on!
You want to swim?
no, no.
Oh.
We say wow, fish. Are you my fish?
Ano nga eh, okay lang.
Yun, punta sa akin iba.
Kakulay.
Color coding ako, tita, kaya okay lang.
Wow!
What was this?
Sapsap!
Oh,
<laughs> Yan! Kiss, kiss! <laughs>
Ayun. Ayun. Ako, ayun.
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 That? Sakit yan. Pagka natusukan yan, magkakasik ka.
Kaya nga. Ouchie yan.
Ayun na, ayun na. Ayun na, fish.
Na shark, yung shark.
Baby shark.
Yun ang baby shark yun, oh. Baby shark. Where's the baby shark? Yun.
Yan si Nemo. Kilala mo ba si Nemo, Kuya Miggy? Yan. Ayun na si Finding Nemo.
Si Nemo.
Taas. Ang taas nila mag-swim. Ayun, ang lalaking fish.
No, oh, dito yan. Dito. This.
Submarine.
Big. No,
Submarine.
so big.
Saya.
So big.
Oo.
Wow. Si Andy ang natuwa.
Ano?
Ahem.
Oh my. Go, go, come here. Go, go. Tulong! Dog, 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 dog.
Go, pasok na doon. Agab. Agab.
Yan.
Ayun, dito tayo sa ilalim para lalakad tayo dun. Pasok na tayo dyan. Meron dyan, fish. Ayun, si Gawab. Ayun, ala, wawa ka sa ilalim dito. Dito tayo, upo tayo dito.
Oh.
Wala na. At nakakuha pa mag-picture.
Ayaw daw ng anak niya eh.
Ay, ay, kayo dalawa ni Mami Donna picture.
Ay, wag, wag na, diyan ka na. Pag mukha-mukha na may sabon ko, wag na.
Ayun, ang ganda oh, may stingray.
Putol! Naputol! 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 Naputol!
Hanggang makumpleto.
Yun! Sayang, natakloban ka ni Ate Donna.
Kaya nga, tinakluban mo ako.
Miggy, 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 Miggy.
Eksakto nakagayan ako.
Try natin yun, oh. Lalagay yung knife.
Talaga to, si...
Picturean kita.
Ay, picture na si Ate.
Tang. Center of the aquarium.
Oh. Ah, sikat ka.
Parang naramdaman ko yung ngipin ng isda.
Cute no? Parang ginano lang.
Ah. Uh, ito pala, oh.
Swim, swim. Swim, swim.
Are you happy, Rafa?
<laughs>
Ba't naiiyak ka?
Sobrang happy.
<laughs> Sobrang happy.
<laughs> Ayun na.
Ayun, ang dami pang... Ayun, ang shark!
Shark.
Ito, Rafa, ayun sa taas. Ang dami.
Daming shark. Ay, ay, aray ko.
Ayun, oh. Ka?
Happy!
<laughs> Dapat natin, Rafa, ito mo ang behave ng shark, oh.
Ayun, ayun yung shark. Ayun yung shark, oh.
Ayan na! Rafael! <laughs> Are you happy, Gaga? Yes! Sabayama.
O A versus nonchalant. Ups, ups.
Don't jump, ha?
Taki, Taki.
Ayan na! Ito, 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 ito! Yun! Meron na? Buti na lang, meron na. Nagagabuti na mo to. Careful ikaw.
Galing! Ang brave mo na. Kasi ano, tapos na kami sa Oceanarium. And ngayon, dito na kami sa Manila Bay. <laughs>
Nagpapahangin.
Papahangin na kami.
Wow, stingray!
At hindi ikaw yung plastic. <laughs> Ba't nandiyan ka?
Akala ko yun eh, kasi big.
Pwede rin. Ikaw ay isang big plastic.
Plastic!
Okay, next up sa Antarctica. Hawakan namin yung stingray.
Wow! Yun. Bilang mga strong kami.
Yes. Ilang strong tayo. Ah, lambot. Nangagat ba yan, kuya?
Walang ipin ng stingray.
Oh. Asan na yun? Ala, takutin naman yung tatlo. How's the feeling, Kasim?
Soft!
It's so soft.
Parang Jella, Jella is.
Yeah, parang ang jelly, no? Ang lambot.
Sabihin mo sa kanila, Jelly Bam Bam.
Tara, pakita natin sa kanila ang Jelly Bam Bam. Kamu si ate. Oh, yun oh. Parang Jelly Bam Bam. Tama.
Hindi, ma'am. Iba po yun, ma'am.
Yeah, yeah. Ay, parang Jelly Bam Bam.
Jelly bomb.
Okay ba?
Okay?
Labas na tayo.
Oo, oh, oh, hindi, punta tayo sa penguin naman.
Sina, ano, sina...
Sina Twinnie naman. Okay ba?
Yes, ate.
Galing, brave.
Ang battery mo.
Oh, go, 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 go. Kaya mo?
Thank you po.
Ah, meron akong mga
Coffee.
Ha?
Video mo si Gaga.
Pa, paano? Hindi ko alam.
Yeah, ganyan mo lang. Lang.
Alright na ako.
Wow!
Ah, one more, you want?
Ah, si Ate Rafa naman. Paano yan?
Stingray shark feeding, ma'am. Baka gusto niyo po i-try.
Ano?
Touch. Touch ate. Pa-feed kayo ng stingray, ma'am, tsaka baby shark.
Touch mo, tira pa, touch mo. <laughs>
Oh, si Gaga bo.
Ayun, next naman, next naman. Halika na, halika na, halika na.
Gap, halika na, Gaga.
Ilang percent? Wala na ang battery.
Matulog ka na muna sa akin. Ate Cindy na lang muna magbablog dun.
Hi guys, take over.
<laughs> Ikaw. Yung anak ko kasi eh.
So ganito na nga guys. See. <laughs>
Hi guys, welcome to Antarctica. <laughs> Yes, greet pa ako. Mag, mag, mag-charge ka lang sa akin. Hi guys. Ito pala yung pakiramdam na may anak. Seven years old. Ah! Okay. Yan, dito tayo mamaya sa Antarctica.
Nagpapait sila ng ano.
Ate Sister, where are you, Ate?
Bye-bye, baby.
Hi! Say hi, Kambal! Nandito po kami sa Christmas Village ngayon. Ayan na, mga bata at ang mga matatanda.
Merry Christmas!
April, kainitan.
Init na init.
Ayun si Elsa! Where's Elsa? Where's Elsa? Elsa! Where's Spider-Man? Spider-Man! Spider-Man!
Sa Jollibee, di ba? Ito na.
Grabe, kahit sa sled ni Santa, nagchichismisan sila.
Hello, Santa. Good girl po kami this year. First quarter. <laughs> First quarter. First quarter.
Start na po ng second quarter eh.
Yes? Oh, si Santa!
Diyan ba si Santa?
Si Sarah Fra. Marin, oh. Kita si Santa.
Naka-happy.
Time check. Mga pagod na yung mga bata.
Ay pa yung sumama.
Siya pa yung naiyak.
Ay pa yung ay sumama.
Antok na. Ayan.
Eh, hindi nga siya nagpabuhat eh.
Tinitingnan nila yun. Ito kami sa souvenir shop ngayon. Buti pa si Rafa, good mood. Yun yung mood ng nanay. Dahil yung mga anak, anak niya.
Taba, tapos taba.
Charge ka na sa akin.
Mag-charge ka pa ulit, mag-sleep ka ulit.
Say hi muna, hi! Ay, ayaw. Snubber, doon lang tayo. Ano yun, ano yun, ano yun?
one hundred lang yan sa shop.
Yung nagiging gano'n, tapos nagiging
Ano?
Pillow.
pillow sa neck. Yes, Ate Rafa.
Si Auntie is nag-shop bubble. For bubble.
Nag-grow siya. Penguins grow more than. So, add, just add water.
Ah, may mga Lego pa sila. Lego!
Ayun, ano yun? Cricket? Ito, tinan mo yun, oh.
Gumagalaw.
Oo, gumagalaw yan. Lizard. Ayun, oh. Ito yung buntot. Tapos yun siya. Kita mo yun?
Iki, nanto ko, oh, gecko.
Iguana yan, iguana.
Ano nga? Bakit di siya gumagalaw?
Ewan ko nga eh. Laki no, Miggy.
Paano ba? Bakit di siya nagkakagat ng glass?
Lado siya. Ah, dito ka pa.
Ano ng balat niya, no?
Ew, mami, dito isa.
Ew! Si Ate Charlie. Kaya kang kainin yan, Rapa. Oo. Kakaya kayang kainin.
Ate, ano yun?
Hmm. A cockroach can live for up to one week without its head. Kahit patayin mo yung, kahit putulin mo yung head ng cockroach, buhay pa rin siya. Hanggang one week.
Ate, tingnan tayo.
Puro cockroaches. Wait lang. Hi ka muna. Hi! Hi! Bye-bye, Rafa! Good job, Gagab! Hello! Natakot si Gab-Gab. Hi, we are... Uh, I am Ate Cristel, and this is Ate Rafa, my little baby. Ako! Ako! Asleep ka na kay Ate Cristel. Ano na kami. Sige, pinuntahan namin sa sa Bacolod, parang ganyan.
Gusto ko
Akit ka dyan, sunod ka kay auntie. Maganda pala siya manood ng twelve thirty. Hindi masyado maaraw sa pwesto. Unlike pagkahapon, katapat yung araw. Ayan o, ito nyo guys. Hindi masyado tapat pa ang araw. So, yun yung recommended na oras, twelve thirty. Hi guys! Miggy, enjoy mo muna kung ano yung nandito. I'm thirsty. Na. Bagsak na po.